So, ayan, mga idol, umpisa na naman ang trabaho ngayong araw na to, mga idol. Bali, nandito nga pala kami sa may Casibarag Norte, mga idol. O, ayan, oh. Umpisa na ng trabaho. Ito pala yung chapel nila, mga idol, oh. Ayan, dito kami sa Casibarag Norte. Ito, may kalesa na paparating, mga idol. Ito pala yung chapel nila, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, maganda, mga idol. At ito, may kalesa si idol. Tayo. <clears throat> Alright, umpisa na naman ang trabaho. Ayan na, mga idol. Umpisa na naman ang paghukay ulit, mga idol, oh. Ayan na, oh, may mga tubo siya na, ano, ng nawasa. Iniiwasan namin, baka mabutas, mga idol. Nilalagay muna namin sa gilid. Baka mabutas, eh, wala silang tubig, mga idol. <laughs>
Kamu apa itu bagian? Talo, kamu berita.
Ara. Sige, wawaram bi bumana yung Jofer. Kasambi mana pakidayong. <laughs> Si patala mana. <laughs> Ngiting-ngiti ala si Jofer ay natoka.
<laughs> Ayan na pala yung aming natapos, mga ka-idol, pero habang naghuhukay, meron palang ano, isa pang tubo ng nawasa, kaya hindi namin napansin, mga idol.
Oh, ayan, mga idol, nadali yung tubo nila. <laughs> Nabutas yung tubo ng nawasa nila. Problema ngayon to, wala na silang tubig. Ayun, to the rescue na naman singgo, pupunta magtawag. Pero pansamantalang talian muna namin, mga idol.
Nadali. Nadali yung tubo ng nawasa, butas. Oh, mga idol, nandito tayo sa Casibarag Norte. Oh, dito kami sa taas ng ano, ng malapit sa may ano, sa may hall nila at saka yung chapel, oh. Dito kami sa itaas. Magpaano muna kami. Dito kami kakain, mga idol, oh. Ayan yung mga kasama namin. Mamaya ay kakain na kami, mga idol. Andun, oh, yung kubo sa itaas ng ano, ng kahoy, oh. Ayun, oh, maganda, oh. Hindi nga lang gaano makita dito dahil natakpan ng napakalaking sanga ng ano, ng akasya, mga idol. Oh, ito tayo sa ano, sa itaas. Oh, ayan yung, ito yung ano, lugar ng Casibarag Norte. Dito rin yung ano, ginaganap yung Zambali, mga idol, oh. Dito banda area yung ginaganap yung ano, Zambali tuwing pista nila. Kaya abangan na naman natin yung pista nila, malapit na, mga idol. Kakanood na naman tayo ng Zambali. Oh, ganda yung ano, yung pahingaan dito. Ha?